Yo! Ayan, no, good morning, good morning po sa inyong lahat mga bossing, no? Ayan, Ma'am Cordapiaro, sa'yo na po yung naka-play, oh. Ayan. Ma'am Cordapiaros. <clears throat> Kina Bossing Lisa Lorente, tapos na kay Apo Mayang, ayan, shout out po, no? Tapos na din, ganda ng lugar nyo talaga dyan, ma'am, no? So, ayan po mga bossing, no? <clears throat> Lalabas po tayo ngayon, may bibilhin lang ako, no? Gumawa lang ako nito para mai-flex ko yung mga channel, no? Nang nagpapa-shoutout daw, uh, tatlo ata yon, no? Tres Marias, ayan, shoutout po, no? <clears throat> Ma'am Feli, shoutout. Yan, si Sly, uh, sino pa? Abusing Lisa Laurente, si Ronald Farmboy, yan, shoutout. <clears throat> So ayan po, nalabas tayo ngayon at may bibilhin lang ako mga busing. Uh, magpapagasolina muna ako. Tapos doon mula sa gasolinahan magkuhan tayo ulit, magbibideo. Dahil tumila na yung ulan, okay? Sandali lang po mga busing at doon na lang tayo magko-continue sa kwan, sa gasolinahan, okay? Good morning. Yo, ayan o. Yo. <laughs> Ayan o, dito na po tayo, no, sa paglampas ng gasolinahan. Ayan o, bibili lang po ako ng pitsay. Tapos wala na akong asin eh. <laughs> Saka pitsay lang, may nilaga kasi akong karne doon. Kaya yun lang yung sangkap ko, pitsay at saka sinigang mix. Grabe yung ulap po, kapal oh. <laughs> Katatapos lang umulan eh. <laughs> Sana hindi na tumuloy-tuloy yung ulan, no. Kaya doon sa Maynila, kina Panyero Joker, ayan, napasok na sila, no. Panyero Joker, kamusta na kayo dyan, no? Napasok na yung bahay nyo ng ulan eh. Ay naku. Buti dito, hindi masyadong malakas kalakasan yung ulan. Although araw-araw umuulan, pero hindi rin naman kalakasan. Kaya hindi nakaka-trigger na umapaw yung tubig doon sa ilog, no? Eh pag umapaw yun, tsak, may baha na naman yung dyan banda sa suki natin na binibilhan ng baboy. At saka doon sa may Bangga Bante. <clears throat> Wag na sana, no? Tama na sana yung ulan na yun. Kahit na ulan, pero yung pakunti-kunti na lang, no? Hindi na yung buhos talaga na dala pa ng bagyo. Sana ay matapos na.
Wala, wala si nanay. Yung isang suki natin lang ang bukas. Ay, may pitsay ka dyan ay. Walang pitsay. <laughs> Ay, di dito tayo. Yan o, may asin o. <laughs> Uy, walang pitsay oh. May pitsay ka oh. Tapos. <laughs> Ay nako, walang pitsay. Nalanta siguro yung pitsay. <laughs> Panay ulan eh. <laughs> Halos isang linggong ulan na pa, pero hindi rin matataba ngayon yung pitsay eh. <laughs> Walang kapitsay pitsay. Eh, dito wala din. Ay nako. Tapos, ay ka pitsay.
Saya mo.
Ito diyang pitsay bagyo mo na tagpira dyan. Oo.
Mahal. Tawag na sa ano. Tawag na amigo to dito.
Tag one hundred dyan kilo. Tag one hundred kilo na ka dyan? Oo. Grabe ba? Mahal-mahal no? May testing nga bira. Do sobra makamahal na. Hindi may mala ako bikinanglan dad pitsay laga ni daddy.
Kinder nagsimula.
Ay agad pitsay ito sa nagyan ko ah.
Mga ba?
Treinta, bili na.
thirty.
Oo.
Sige. Eh, amon dara. <laughs>
Mo na ka na butang.
Ah.
Mo na bangros butang ko.
Hmm. Nakamahal. thirty. Grabe oh, mahal ng kan ngayon eh. Mga bagyo kasi. Mm. Balik na lang tayo doon ng iba pang bibilhin ko doon sa isang suki ko. Ayan, sandali lang po mga bossing. Oh, masarap po labong oh. Gata na lang kulang eh. Saka may kuan din oh. Ito yung bagay sa labong. Ayan. Ayan, di ba? Saluyot at saka kuan ito labong oh.
Ba, ito yata nagbakal ko kapana. <laughs> Ay, thank you. Yan, tara na. Let's G. Balik tayo, balik tayo. Ng sinigang mix. Walang pitsay eh. May bagyo kasi. <laughs> Buti nga ngayon, no, gumanda na yung panahon eh. Diyan lang ko bibili na ya. Sa kanak ko dyan ah. <laughs> Dito muna tayo bibili sa isa natin suki. <laughs> Diba? Kahit saan ka lang dito sa amin eh. Eh kung doon ka naman sa kabilang banda, may, may mabibilhan ka din naman. Pero dito kasi yung mga halos purong preska, no? Yung isda, no, yung lamang dagat, gulay, dito kasi yon. Doon sa kabila mga preska din naman, pero mostly mga bali, uh, tinda nila doon kuan lang, yung cabbage, mga ganun. Pero dyan na yun. Sinigang mix mo dayon na. May na regular ka ba ay? Amo laraan natin, sige. Pira na. Kano dayon na. May bitsin ka oh. Dua. Kwarenta. O da gagpulo nga suwa, gagpulo nga katumbal. Ah. May sampu pa akong natira, di ba? <laughs> Dan dan. Okay dan. Thank you.
May puso pa na bye.
Tara na, uwi na tayo. O, di ba? Short video lang. Ala si Longgo, no, madadaan na naman tayo sa bahay mo. Nakadaan na pala tayo pero hindi ko na mention. Ang ganda na dito, oh. May tubig na, oh. Sandali ah. Ikot muna tayo. Diyan, oh, may tubig na yung irigasyon, no. Tingnan natin kung may isda. <laughs> Oh, maganda na yung mga pananim nila dito. Oh, gaya nito, oh, may mga tubo na yung pan, mga okra. Yan, oh. Oh, di ba? Pag eh, nakuha na yan, namunga na yan, ibibenta na nila doon sa tindahan. Diba? Yun, oh, sa ilalim maraming mga okra doon, no. Ganito po yan sila dito, no, puro pananim. May kamuting kahoy din pero kunti lang. Dito maraming tanim yan dati dito ng mga gulay. Ayan, oh, dito. Ayan, mga sitaw.
Wala na dyan yung tanim ni tatay. Ah, doon pala sa kabila. O, diba? Buying time para humaba yung vlog. <laughs> Yan o, dito puro gulay po yan yan sa baba oh. Yan. Ganun po sila dito. Kaya hindi, uh, kaya preskang preska yung gulay namin dito na binibenta. Yung mabibili. Tay, good morning. Ah, mga alugbati, ah, diba? Dito mga ano, mga sweet potato o kamuti, di ba? Ganun lang. Kasimple yung buhay dito. Pag nababuhay na, pag na, nag-harvest na sila, ibibinta na nila dyan sa kanto. Ah, di ba? Yan lang. Buying time. <laughs> Tara na, uwi na tayo. <laughs> Pampahaba ng oras ah. Pero ang ganda dito, no? Ah, di ba? Ang ganda ng palay nila, oh. Ang taba. Yung mga dragon fruit, oh. Dragon fruit. Let's G. Uwi na. <laughs> Di ba? Walang kwentang vlog, no? <laughs> Pero i-upload ko to. Yan, may mga kamuting kahoy din doon sa kabila pala. Ah, hindi. Ganda na kasi may tubig na yung irigasyon eh. Ibig sabihin, yung ilog namin din sa unahan, may, may na, mataas na yung tubig. Kasi napasukan na yung irigasyon, no? Dati, ito yung tuyo po yan dito, eh, nung, paano, kasagsagan ng El Nino. Kaya't nalinis po yan. At pinalaliman. Ah, tara na, uwi na tayo. May vlog na tayo eh. <laughs> Ay, saka na ko bibili sa'yo na yan. <laughs> Alas Ilonggo. Yan o. Yan o, bahay na Alas Ilonggo. Nakatambay si pare mo ah. O, diba? Pauwi na. Yun lang. Walang kwentang vlog. <laughs> Bumili lang siya. Yan, namatay. Nagpatay andar, patay andar. Haba naman. Haba ng patay andar, patay andar niya. Yan, inayos ko muna. <laughs> Tapos, yung lens niya pala may moist. Ay nako. Iwan ko, oh, daming parcel ah. Isang tricycle ah. Haba ng pila ah. Kainis. Patay andar, patay andar eh. Kainis talaga pag ganun. <laughs> Pauwi na nga lang, nagbaloko pa. Tapos haba pa ng pagluluko niya. Naku po. Pero tiyaga-tiyaga lang. <laughs> Huwag natin sirain yung mood natin sa ganong bagay, no? <laughs> Tuloy natin yung kan natin, tiyaga-tiyaga lang na pagbablog. Kaya kayo dyan, no, tiyaga-tiyaga nyo lang, no? Tuloy-tuloy nyo lang, daming parcel, no? Sa tricycle ba? <laughs> O, diba? Dito na tayo sa bahay. Maraming pagluko-luko. Yo! Mimi! <laughs> O, diba? Basa pa. Yan. May konti ulan na naman to. Yan o, tuloy-tuloy muna ako ng pag-upload. Kunti na lang din naman eh. Yung mga baguhan na lang na nag na nag-upload, okay? So good morning sa inyong lahat at hanggang dito na lang po mga busing, no? Maraming maraming salamat sa panonood kahit walang kwentang vlog, andyan kayo, no? <laughs> Maraming salamat. Love you all. <clears throat> Bye-bye. Yan o. Naloko-loko kong aso. Yan yung nagbanat sa tsinilas ko. No, na na-upload ko dyan sa kwan, sa short. Ayan o. Ito. Siya yung nagbanat niyan. Ayan o, di ba? <laughs> Ito siya. Dali, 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 dali. Sandali ah. Yan. Yan. Ito. Ito yung nagbanat ko. <laughs> Cute, cute. Apat na lang sila. Okay, bye-bye. Love you all. <laughs> You. No, continue tayo ulit dito, no? <laughs> Dudugtong ko na lang. Ah, Ma'am Clarita, no? Ma'am Clarita Mendones Stone Collection. Ayan, sa'yo po yung nakakana yan. Malapit nang matapos. Ayan. Good morning po sa inyo, no? Ayan. So, ito po yung lulutuin ko. Ayan, sandali po ah. Nilagang karne na mabuto-buto. Ayan, ito po. Ayan, isisigang ko. Yun, sarap na naman. Taba, oh. Yan yung cholesterol. Ayan. Ito na po yung Chinese cabbage. Oh. Ayan. Ah, bagyo pala, bagyo. Eh, dugtong ko na lang po ito. <clears throat> Pinakita. Tapos yung mga alaga ko. Sira nilang tsinila. Sila din yung dalawa nagsira. Yan. Eh, sira na din naman. Mm. <clears throat> O, diba? Mm. <laughs> Ito talaga tong kulit-kulit to. Ayan. Mm, mm. <laughs> Mi, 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 mi. <laughs> Atat sirain eh. <laughs> So ayan po, no, ah, may konting advice lang po ako, no, <clears throat> sa mga kaibigan natin, no. May isa akong kaibigan, no, na napanood na <clears throat> napakaganda ng lugar, no. Napakaganda ng lugar niya. Ah, uh, pinopromote mo yan, no? Pinopromote mo pero napakalakas ng background mo, no? Background music mo sa susunod, ano, sa susunod idol, no? Ah, pag ganyan, i-low volume mo yung background mo. Kailangan mangibabaw yung boses mo, no? Yan, advice po yan sa inyo, no? Ah, kailangan <clears throat> mas mangingibabaw yung mga boses ninyo kaysa sa background music, no? Kasi pinopromote nyo yung bayan ninyo, yung lugar ninyong napakaganda, no? So, dapat yung mangibabaw din yung boses nyo, no? Kasi kagandahan ng lugar nyo yung dinadala nyo. Yung iba kasi hindi nila naisip yan. Yung iba, akala nila video-video lang, no? Ah, maka-video lang, akala nila ganun lang, no? Hindi nyo alam na sa simpleng video nyo na yan, no? Sa simpleng video natin, no? Kahit na maliit lang tayo na vlogger, pero sa kunting video nyo na yan, ah, laking tulong po yan sa bayan nyo, no? So ngayon, bakit laking tulong? <clears throat> Gaya nung gaya niyan ng video mo na yan. Nang dahil sa video mo na yan, no, na-promote mo yung bayan nyo, no? Nakarating sa amin, nakita ko, nakita ng iba, nakarating sa ibang bansa yung bayan nyo. So ngayon, dahil din sa kagandahan ng bayan nyo, baka may maantig, no? May maantig, may mga ganun, papasyalan yung bayan nyo. Eh di, nakadala ka ng turismo sa bayan nyo, no? Di ba? Ganun. So, advice ko lang na medyo pag maglagay kayo ng background music, kailangan i-low volume nyo, tapos yung audio nyo yung mas mangingibabaw, no? Para ma-explain nyo mabuti, masabi nyo mabuti yung kagandahan ng lugar nyo o ano na yung mga lugar nyo dyan, no? Anong mga parte na yan, saan banda na yan, yun, no? So, yun, no, sa isa kong kaibigan, Inco Fern, no? Eh, dahil naka-reply ka na din naman sa akin, ah, advice ko lang yun sa'yo, no? <clears throat> Para laking, malaking tulong po yan sa pagbibideo mo, no? Ako dati ganun din eh. <clears throat> Kaya sa binabahagi ko, no? Binabahagi ko ang lahat ng nadadaanan ko sa mga baguhan o sa mga kagaya natin na mga bago pa lang, dahil tayo-tayo lang naman yung nagtutulungan eh, di ba? Kaya <clears throat> yung sa aking nadaanan na nalalaman kung may mali, may ganun, eh binabahagi ko sa inyo para Mas mapaganda pa ninyo lalo yung mga video nyo, di ba? Share, share lang po, no? Share, share lang. <clears throat> Tapos eh, hindi naman tayo madamot sa mga ganyan eh. <laughs> Kaya nga tayo nandito para magtulungan eh, di ba? Sa mga maliliit na gaya natin, magtulungan lang, no? Kaya i-advise ko lang po yan sa iyo, idol, no? Na dahil maganda rin naman ang video mo, maganda yung paligid, maganda yung pagkuha ng video. Pero ang diferensya lang ay yung naging kuhan, naging mas mas si naging <clears throat> ano ba yan? Nangingibabaw, no, yung background mo kaysa sa, pa, sa pananalita mo, hindi maintindihan, okay? So good morning sa iyo, magandang umaga, no? At sa inyong lahat, no, Ronel Bagat, ganun din sa iyo, no, medyo shaky yung pagkuha ng video, pero napakaganda ng video mo, no? Tandaan niyo yan, <clears throat> sa napakaliit natin na mga vlogger, napakaliit lang natin, pero sa simpleng video nyo, no, sa, sa simpleng video natin, na po-promote natin yung bayan natin. Yung bayan, barangay, kagandahan ng lugar natin, di ba? Na baka may magkagagusto, di ba? Ah, malapitan, mapuntahan, mapasyalan ng mga naging nakakikita sa mga video natin, di ba? Turismo na yan, no? Uh, may mabibili sila dito sa atin, ganun, income na yan, no? Dadagdag income na yan sa ating turismo sa mga bayan natin, okay? So, gandahan nyo lang mga busing. Yun lang naman yung plan natin eh. Yung kailangan natin maganda yung pag-deliver ng video natin sa mga sa mga sa YouTube para makita nila yung kagandahan ng lugar natin. Okay? Good morning and love you all. Hanggang dito lang. Bye-bye. <laughs> Dugtong ko na lang to.